Congratulations para sa pamilya Bernardo dahil ito na nga ang resulta ng luha, puyat, paghihirap at hard work ni Kathryn Bernardo ang makalipat at maibigay ang dream house para sa kanyang mama, Luzviminda. At kung ikaw ay solid supporter ni Kathryn Bernardo, sigurado akong magugustuhan mo ang balitang ito. At subukan din natin makakuha ng 20 likes at mag-subscribe para maging updated ka sa susunod na video. Pagkatapos ang balitang hiwalayang Kathryn Bernardo at Daniel Padilla, mangyayari na nga ang matagal at pinapangarap ni Kathryn Bernardo para sa kanyang pinakamamahal na mama na si Luzviminda. Ang maibigay at makalipat sa dream house nila sa Antipolo Rizal bago matapos ang taon 2023. Dahil dito, siguradong magse-celebrate ng Pasko at bagong taon sa bagong bahay nila sa Antipolo. Nagbigay din ng update si Kathryn Bernardo sa kanyang social media account kasama ang kanyang pamilya at malalapit na kaibigan habang naghahanda at nag-aayos sila para sa kanilang bagong bahay. Ito na nga ang resulta ng puyat, paghihirap at hard work ni Kathryn Bernardo ang mapasaya at maibigay ang pangarap ng kanyang magulang. Hindi joke magpagawa ng bahay. Syempre, kung gusto akong ibigay kay mama na dream house, yung dream house niya na. Ito ang sabi ni Kathryn Bernardo noong binili niya ang property noong 2016. Ang mga plano talaga niya para sa kanyang magulang. So magtatrabaho pa ako and hopefully maka-start iyon soon kasi 3 taon na nandun yung lupa. Sabi na lang namin, someday uunti-untiin natin iyan. Dagdag pa ni Kathryn Bernardo. At sa ngayon, eto na nga ang pinakahihintay nila. Natapos na ang dream house na matagal na nilang pinapangarap. Napakaswerte ni Mother Luzviminda na nagkaroon siya ng anak na Kathryn. Sobrang thoughtful, magalang, mabait at down to earth na tao. Magiging maganda at suswertehin ka sa buhay kapag magalang ka sa iyong magulang. Kaya siguro tuloy-tuloy ang kanyang movie projects, endorsement at kaya inuulan ng swerte itong batang to kasi malinis ang kanyang hangarin sa buhay at matulungin sa magulang. Hindi pa rin nakakalimutan ni Kathryn ang kanyang magulang kahit sobrang busy siya sa trabaho. Kung ikaw ang tatanungin, natutuwa ka ba sa mga blessings na natatanggap ni Kathryn Bernardo ngayon? Comment down below at gusto naming malaman.